Natapos na ang patimpalak na sinalihan ng ating magiting na bida. Ngayon ay tignan naman natin kung ano na ang lagay ng isa sa mga karakter na nakita natin sa simula ng ating kwento. Sa bahay kung saan naglalagi si Erwin ang babaeng elf na unang nakaparty ni Bjorn. Makikita nating halos mawala na sa sarili si Erwin dahil inaakala niyang namatay na si Bjorn. Gayunpaman ay hindi lang puro negatibo ang hatid nito dahil napakalaki ng inilakas niya dahil sa kanyang maling akala. Mas lalong lumakas ang obsesyon ni Erwin sa pagpapalakas dahil ito lang ang tanging nakikita niyang paraan para mapanatiling ligtas ang mga taong importante sa kanya. Habang nawawala sa sarili ay dinamalayan ni Erwin na binuksan na pala ng kanyang kapatid na si Daria ang pinto na siya naman niyang kinagulat. Di niya akalain na narito na pala ito at nakabalik na mula sa kanyang misyon. Bakas sa mukha ni Daria ang labis na pag-aalala sa kinahahantungan ng kanyang nakababatang kapatid. Kaya naman tinanong niya ito kung ayos lang ba ito at walang kakaibang nararamdaman. Pinagtataka naman ni Erwin kung bakit ganito na lang mag-alala si Daria gayong tingin niya ay okay lang naman siya. Tinanong ni Daria si Erwin kung ano ang ibinubulong-bulong nito sa kanyang sarili na parang isang taong nawala na sa katinoan. Masaya at pabiro namang sinabi ni Erwin na nakikipag-usap lamang siya sa kanyang mga elemental spirits. Ginagawa daw niya ito bilang paraan ng pagpra-practice. Sinabihan niya rin si Daria na kung pwedeng bumalik na lang mamaya dahil naiensayo pa siya. Agad namang pinagbigyan ito ni Daria at muling sinara ang pinto sa silid ni Erwin. Sa kanyang pagsara ng pinto ay di maiwasang makonsensya ni Daria dahil parte siya sa dahilan kung bakit nagkakaganito ang kanyang kapatid. Iniisip niya kung tama bang isekreto o sabihin na sa kanyang kapatid ang tunay na nangyari kay Bjorn. Ang lahat ng adventurers ay pinag-uusapan na ang kagitingan ni Little Vulcan, tanging si Erwin na lang ang walang kaalam-alam dito. Alam niyang hindi niya dapat pinapanatili ang kanyang kapatid sa ganitong estado. Ngunit, nahihirapan siyang magdesisyon dahil mahirap palagpasin ang ganitong pagkakataon. Ngayon lang siya nakakita ng ganito kabilis na paglakas ng isang adventurer. Sa puntong ito ay nagawa nang magkaroon ng kontrata ni Erwin sa apat na elemental spirits. Bukod pa doon ay nagawa na niya ring bigyan ng ego ang tatlo sa mga ito. Ngayon lang siya nakakita ng ganito kabilis na paglakas sa buong buhay niya. At hindi pa doon nagtatapos ang lahat dahil bukod sa elemental spirits ay napakagaling din niya sa archery at paggamit ng dagger. Nagi na siyang isang ganap na mandirigma na halos walang kahinaan. Ngayon ay madali na lang sa kanyang tumalo ng isang seventh rank monster ng mag-isa. Sa huli ay napagpayahan ni Daria na huwag na lang sabihin ang nalalaman niya kay Erwin patungkol kay Bjorn.
Ayaw niyang makahadlang sa mabilis na paglakas ng kanyang kapatid. Lumalaman ang kanyang sitwasyon ay sa tingin ni Daria ay may mabuti pa rin itong naidudulot dito. Bigla namang naalala ni Daria ang isang bagay. Bagay na maaaring naging sanhi kung bakit nagkaganito ang kanyang kapatid. Naalala niya ang essence na huling kinuha ni Erwin na mas nagpulala ng kanyang sitwasyon. Ang essence ni Kanabaro, isang seventh rank monster na makikita sa Witch Forest. Binasa ni Daria ang librong Basic Essence Analysis, ang librong nagpapaliwanag ng mga essence ng mga monsters mula ninth rank hanggang seventh rank. Dito ay natagpuan niya ang impormasyon patungkol sa Kanabaro Essence. Dito ay napag-alamanan niyang napakataas ng stats nito sa obsessiveness. Dahil dito ay napag-isipan din niyang tignan ang iba pang essence na nakuha ni Erwin. At doon niya napag-alamanan na ang lahat ng nakuhang essence ng kanyang kapatid ay nagtataglay ng obsessiveness stats. Ngayon ay naiintindihan na niya ang nangyayari sa kanyang kapatid. Ang stats na dahilan kung bakit siya nahumaling sa pagpapalakas. Gayunpaman, kahit hindi siya masyadong natutuwa sa stats na ito ay wala siyang magagawa dahil hindi naman niya basta-basta pwedeng tanggalin ang mga essences na nakuha ni Erwin. Saka na lang niya ito tatanggalin kapag nakahanap na sila ng mas magandang essence na ipapalit sa mga ito. Mas lumakas pa lalo ang loob ni Daria na ipagpatuloy ang kahibangan niya ngayon alam na niya ang sanhi sa nararamdaman ni Erwin. Tingin niya ay madali niya na lang itong maaayos kapag gusto na niya. Nagtungo na sa kanyang sariling silid si Daria pero sa kalagitnaan ng kanyang pagpapahinga ay biglang pumasok sa kanyang isipan ang isang bagay na hindi niya napaghandaan. Anong mangyayari sa kanyang kapatid sa oras na malaman niyang buhay pa si Bjorn at hindi pa natatanggal ang mga essence niya? Saan mababaling ang kanyang napakataas na obsesyon sa oras na mangyari iyon? Ito ang katanungang gumulo sa isipan ni Daria sa mga damag na iyon. Sa ikapitong distrito ng Rafdonia ay nakabalik na ng ligtas si Bjorn mula sa kanyang dinaluhang piging. Alas dos na ng madaling araw nang siya'y makauwi pero di na niya ito alintana pa. Imbis na dumiretso sa pagtulog ay mas pinili niyang bilangin ang kinita niya sa araw na iyon. Nalula siya nang mabilang na niya ang kanyang kinita. Iniisip niya kung dahil isa lang talagang kilalang Nobel ang kliyente niya ngayon kaya malaki ang kinita niya. Umabot sa apat na milyong stones ang kanyang kinita sa araw na iyon. Sa loob lang ng isang araw ay nalagpasan na niya ang kinita niya mula sa pagpasok ng ilang ulit sa loob ng labyrinth. Nang kanyang sariwain ang kanyang mga alaala sa araw na iyon ay napagtanto niyang masayang masaya ang Baron sa kanyang naging performance. Tiniyak sa kanya ng Baron na pag-uusapan silang dalawa sa loob ng ilang buwan dahil sa kinalabasan ng patimpalak.
Pinangako din sa kanya nito na handa siyang tumulong dito kapag nahihirapan siya sa ilang bagay. Tingin naman ni Bjorn ay talagang dapat na maging masaya ang Baron dahil pinaghirapan rin niya iyon. Sa tingin niya ay sulit naman ang binayad sa kanya dahil sa mga ginawa niya sa piging. Gayunpaman ay mukhang naging masama ang timpla ng Count patungo sa kanya. Mukhang naging irritable ito sa kanyang presensya dahil sa ginawa niyang panghihiya sa mandirigma nito. Kahit na binati siya nito ay hindi niya maalis sa kanyang isipan na may binabalak itong masama sa kanya. Sinabi ng Count sa kanya na tatawagan siya nito sa oras na kailangan siya nito. Hindi na niya inalam ang detalye dahil mukha ring walang balak sabihin ang Count patungkol dito at mukhang hindi rin siya basta-basta makakatanggi dito. Sinabihan lang siya ng Count na huwag nang tumanggap ng tawag mula pa sa ibang nobles kundi sa kanya lamang. Wala nang nagawa si Bjorn kundi tumugon sa kagustuhan ng Count dahil hindi naman siya ganon kababaw para hindi maintindihan ang kalalagyan niya kung tatanggi siya dito. Bukod naman sa ibang nangyari ay nagpapasalamat pa rin siya lalo na't nakuha niya ang numbered item na Garpa necklace na hindi niya inaasahan na makukuha niya ng ganito kaga. Isa itong item na napakahirap makuha kahit nag-aano mo pa subukan. Kinakailangan mo ng matinding swerte mapasakamay lamang ang item na ito. Bigla namang napaisip si Bjorn kung gaano ba kataas ang kanyang stats na luck. Grabe siya swertihin paminsan pero kakaiba din ang kamalasan niya. Tingin niya kahit paghinga niya ay kailangan niyang bantayan para manatiling ligtas siya sa loob ng larong ito. Kinaumagan ay binaha ng mga sulat si Bjorn mula sa iba't ibang nobles. Mukhang ito na ang sinasabi sa kanya ng Count na mangyayari. Puno ang mga sulat ng mga ito mula sa request ng mga nobles. Tingin niya ay kaya niya nang mabuhay gawin niya lang ang mga ito. Ngunit hindi na niya ito magagawa dahil binalaan na siya ng Count. Maliit na bagay lang ito sa mga nobles pero para sa kanya ay napakalaking isyu nito. Kung susuwayin niya ang Count ay siguradong may kalalagyan siya. Gayunpaman ay hindi niya rin basta-basta pwedeng baliwalain ang mga request na ito ng mga nobles. Dahil pwede siyang mapasama dahil dito. Kaya naman lahat ng sulat sa kanya ay sinagot niya ng maayos. Iniisip ni Bjorn kung ano ba talagang binabalak ng Count sa kanya. Hindi niya basta mabasa ito dahil lubhang napakalakas ng aura nito at sadyang nakakatakot. Ang mga kagaya ng Count na mahinahon ay siyang mga baliw sa oras na napuno na. Kaya kinakailangan niyang mag-ingat. Nalalagay siya sa alanganin dahil hindi niya mabasa ang Count at malaman kung anong gusto nito sa kagaya niyang isang barbarian na adventurer. Napagpayahan na lang ni Bjorn na hayaan na lang muna ito at saka na lang niya aalamin sa oras na magkaroon ulit ng community meeting ang mga masasamang espiritu. Sunod namang pumunta si Bjorn sa Magic Tower para bisitahin si Raven. Naalala niya na ito na ang huling buwan na kailangan niyang tulungan si Raven sa kanyang mga research.
Pagkatapos nito ay makakalaya na siya sa kanilang kasunduan. Sinalubong na siya ni Raven pero tila kakaiba ang timpla nito na parang may tinatago. Kaya naman napatanong si Bjorn kung sino sa mga kakilala niya ang kailangan niyang tulungan ngayon. Kaya naman nagkakaganito si Raven ay dahil ang kanyang master ang makakasama ni Bjorn sa research ngayon. Binati nito si Bjorn pero mukhang na bad trip ang ating bida dahil alam niyang walang gagawing matino ang matandang ito sa kanya. Sinabi naman ni Raven na talagang kinulit lang siya ng master niyang ito kaya wala na siyang nagawa kundi pagbigyan ito. Sinabi naman ng matanda na wala naman silang dapat ikatakot dahil wala naman silang gagawing kakaiba. Meron lang daw siyang balak sub-ikang magical tool na kanyang ginawa kay Bjorn. Kinabahan naman kaagad ang ating bida nang malamang pinilit ng matandang ito ang mga pangyayarin ngayon. Sinabi ng matanda na ang kanyang magic tool ay may kakayahang madetect ang isang kaluluwa kung evil spirit ba ito o hindi. Mukhang tama ang hula ng ating bida na wala talagang gagawing matino ang matandang ito. Pinilit namang pakalmayan ni Bjorn ang kanyang sarili sa kanyang mga narinig. Kinakailangan niyang mabasa ng tama ang sitwasyon kinalalagyan niya ngayon. Tinanong niya kung anong magical tool ang sinasabi ng matanda. Alam niyang pinaghihinalaan na siya nito na isang evil spirit kaya't kailangan niyang kumalma. Kaya naman mas pinili niyang mag-react sa salitang magical tool kesa sa salitang evil spirit. Ito lang ang nakikita niyang pinakamaayos na reaksyon para hindi siya mabuko ng matanda. Tinanong niya ito kung ligtas ba itong sinasabi niyang magical tool at natawa lang ang matanda sa kanya. Tinanong naman siya ng matanda kung pinagdududahan ba niya ang kakayahan nito. Kahit na isa siyang master dito sa Magic Tower. Medyo naaasar ang matanda dahil tila minamaliit ng barberyang ito ang kakayahan niya. Kaya naman sinabi niya na handa si Aloha na patunayang safe itong magic tool niya. Agad namang nagulat ang mage na si Aloe dahil wala silang pinag-usapang ganito ng master niya. Bigla-bigla na lang siyang naging guinea pig ng matandang ito. Sinabi naman ng matanda na hindi naman mahirap itong ipapagawa niya kaya naman. Wala nang nagawa si Aloha kundi pumayag sa gusto ng kanyang master. Alam ni Bjorn na kakampi si Aloha sa kanyang master kahit na anong mangyari kaya't kinakailangan niyang mag-ingat. Nahalata niya sa kilos ng matanda na mukhang hindi rin ito sigurado sa kanyang mga ginagawa kaya't ibig sabihin lang ang imbento lang niya ang mga sinasabi niya. Wala talagang magic tool na makakayang sabihin kung isang evil spirit ang isang tao. At kahit na meron man nito ay siguradong hindi ganito ang magiging kilos ng matanda sa kanya. Alam niyang sa oras na tumanggi siyang gawin ang test na ito ay mahuhulog na siya sa patibong ng matanda.
Kaya naman agad nang pumayag si Bjorn sa kagustuhan ni Tatang. Ikinagulat naman ito ng matanda kaya't medyo tinakot pa niya si Bjorn. Pero huli na ang lahat dahil nabasa na siya ng ating bida. Walang nang pake si Bjorn at payag na ito sa kanyang mga ipapagawa. Sa huli ay wala nang nagawa ang matanda dahil nasira na ang plano niya. Pinapamadali na siya ni Bjorn dahil gusto na nitong makapagpahinga ng maaga. Pagkaalis na pagkaalis ni Bjorn ay agad na kinumpronte ni Aloha ang kanyang master. Maski siya ang nalaman na ang pakay nito. Kahit nakakaiba ang itsura ng upo ang ginamit nila ay pangkaraniwang upuan lamang ito. Sumakay lang siya sa kagustuhan ng kanyang master dahil nais niya ring malaman ang pakay nito. Pero ngayong wala na si Bjorn ay nais na niyang malaman ang tunay na pakay ng kanyang master. Alam niyang pinaghihinalaan nitong isang evil spirit si Bjorn pero sa tingin niya ay nagkakamali ang kanyang master. Pilit naman siyang pinapakalma ng matanda at sinabing nawala na ang mga agam-agam niya kay Bjorn. Alam ni Alura na kakaibang barbarian si Bjorn kaya't naiintindihan niya ang kanyang master. Ang pinagtataka lang niya ay kung nagdududa ito dito ay bakit hindi na lang nito isinumbong si Bjorn sa mga secret police. Sinabi naman ng kanyang matandang master na kung ito ang ginawa niya ay siguradong papano si Bjorn at hindi niya ito gustong mangyari. Nagulat naman si Alura sa sagot sa kanyang ito ng kanyang master. Nagpaalam naman na ang matanda kay Aloha at sinabing magpapahinga na siya. Hindi naman makapaniwala si Alora na wala palang balak ang kanyang master na magsumbong kundi ang tanging pakay niya lang ay magkaroon ng buhay na test subject na evil spirit. Kinaumagan sa silid ni Bjorn. Agad siyang nahiga pagkagaling niya kina Aloha pero hindi siya makatulog dahil hindi maalis sa kanyang isipan ang anxiety na pinagdududa na siya ng iba. Tingin niya ay medyo naging pabaya siya sa ilang mga kakilala niya at medyo sumablay ang kanyang pagpapanggap. Mabuti na lang at hindi siya nagkamali at nagawa niyang makalusot sa matanda. Pinagtataka lang niya ay tila dismayado ang matanda sa naging resulta pero wala na siyang pake doon. Sa gitna naman ng kanyang pagpapahinga ay biglang sumulpot si Misha. Kinagulat niya kung paano nakapasok ito pero naalala niya na binigyan nga pala niya ito ng susi. Bigla naman niya itong hinablot at sinabing may gagawin sila nito.